Ba't hindi mo i-reels yan, beshi?
Paano? Hindi naman ako marunong.
Ako kumita ako, ako kumita ako sa reels, yung sahod natin. Kaso mahigpit si ano, si, si ano to? Si F B. Maraming kababayan natin dito yun ng ano, YouTube, mga ganyan, para malaki kasing bagay.
Mm, mm. Anong gusto mo?
Ano bang kape may, ano bang kape meron ka diyan?
Kung alam ko lang sana.
Eh di tulungan kita. Ang dami ko ng ano, mga kaibigan.
Hmm, wala, hindi ako marunong tsaka wala akong oras din. Anong gusto mo?
Hindi, yung pinakapahinga te.
Coffee Blanca?
Oo, yan na lang. Sabihin ko lang sa kaibigan ko, nauna na ako magkape, di ko na kaya siya antayin. Nakakatuwa yung laman ng bag mo, no?
Ay, siyempre.
Oo.
Ganun talaga, all in one.
Trulagen. Yan ang racket ng Pinoy, di ba? Talaga namang uh, masasabi mo.
Wala, no choice. Ang hirap ng buhay.
Oo. Lalo yung mga nawawalan ng trabaho sa atin dito. May mga age limit na talaga ngayon.
Mamaya.
Mm, ano yung kutsinta mo, beshi ko? Eh di wala kang dala, yan lang talaga dala mo. Paikot-ikot ka dito.
Oo.
Matagal ka nang mag-ano?
Medyo.
Wow, ang sarap naman.
May puto rin.
Mm, okay na yan, kutsinta. Mm, ikaw lang gumagawa niyan.
bente. Yes, kasi
Sana all may talent.
hindi naman.
Malaki red packet natin ngayon, beshi.
Wala, puti ang amo, zero balance.
Ay, beshi, pag puti ang amo, usually, yung sahod natin, yun nga daw ang bigay nila.
Sa December.
Ah, December, hindi Chinese, ano.
Sa Christmas.
Wow naman, hataw ka naman pala. Ay, marami yan, mauubos yan.
Thank you, thank you. Yeah.
Sana all may racket na katulad mo, ganun kasipag talaga mga Pilipina, talaga nga naman, oo.
<laughs> Hamaya.
Oh, thank you, thank you, Sisi, thank you.
Oh, ako ang magpapasalamat ngayon.
Ja Oo, hindi, bless yan, mauubos yan, best pag ako, matakaw kasi ako.
Kape.
Marami dyan, oh, mga nakatambay, ah.
Nakatayo lang, no? Oo.
Oo nga, ano, dago ka na natin.
Ay, wag.
<laughs> Joke lang.
May mga ano din yan.
God bless, God bless.
<laughs> Thank you, thank you.
Oo, thank you din. Ayan, mga Lodi Wops, mm, meron na tayong uh, kape at uh, ayan, kung paano ang kalakaran niya, ayan. Ayan siya, mm, di ba? Talaga namang masasabi mo ang diskarte ng mga Pilipino, mapa ibang bansa man o kahit saang bansa ka pa naroroon, basta kalakip ang sipag at tiyaga. Oo, so kailangan susuportahan mo lang naman din ang kapwa natin Pilipino, oo. So ayun nga mga Lodi Wops, since sobrang lamig po talaga rito ngayon sa Hong Kong, kung saan naman talaga napapakape ka, ayan. Mm. O, diba? So habang inaantay ko po ang aking kasama, ang aking kaibigan, ayan, napiling, napiling ngayon nasa ibang, nasa bahay lang ako, pero to be honest, nasa public parades po ako, kung saan ay ako muna ay magkakape. Magkakape, ayan, mm, ang flag ng Hong Kong, ayan po, ayan mga Lodi Wops. So talaga namang uh, mapapasana all ka na nawa ay, uh, alam mo yon, kahit namimiss mo ang iyong, uh, ang iyong mga mahal sa buhay, laban lang, parang kape lang yarn. Mm-mm.
So, ganito po kalinis dito. Ayan, ganito rin po talaga ka kalamig. Ayan. So, mamaya po marami na po yan dyan ang tao. Mm-mm. So, marami po rito mga kababayan natin nag-aalok-alok ng mga, mga pagkapagkain, ganon. Oh, meron na sis, salamat. <laughs> Nabentahan na ako. Oo. Ayan, nag-aalok ulit siya ng mga bibingka. Ayan. So, dagdag income naman din po talaga, kung masasabi natin talaga, oo. So, kailangan po talaga ang diskarte natin. Kasi kung, kung real talk po talaga, babatayan po natin ang ating sahod, talaga naman pong malabo sa katotohanan. Oo. <laughs> Kulang na kulang po lalo sa budget sa ating mga mahal sa buhay. Ayan, mga Lodi Wops. Mm. So, since medyo matagal ang aking kaibigan, so ayan, ako po muna ay, uh, kailangan mag-almusal. So, hindi po lahat ng mga may dala, ayan po, kita naman ninyo, nagkakabentahan sila. Ayan. Kung ano-ano pong racket ng mga Pilipino po talaga dito para lang po mabigyan ng extra income ang aming, uh, mga sahod dahil realidad po talaga na hindi naman po lahat talaga ay, uh, uh, naaayon sa aming sahod. Sa laki ng uh, gastusin sa Pilipinas, so talagang kapwa Pilipino rin po ang tutulong. Ayan, hindi lahat ng nakabag, eh, alam mo na nag-shopping. Literal po, ang iba po dito ay nagbebenta para po makapagbigay, uh, karagdagan sa aming mga sahod. Oo. Ayan, nakita naman po din niya, di ba? Uh, inaalok po niya ako kanina bibingka, eh, since nakabili na po ako nitong aking kutsinta. So anyway, ito po ay isang uh, magandang mensahe para maipakita sa ating lahat ng kababayan sa buong mundo, lalo mga O F W, at lalo makita ng ating mga, mga pamilya na kung paano nga ba tayo dumiskarte, paano nga ba ang buhay O F W. Hindi po lahat po ay pasarap buhay. Opo, realidad na po namin yan na maging masipag. Kung paano po namin paghandaan ang pagpapadala namin kada buwan sa ating mga mahal sa buhay. Ayan po, <laughs> di ba? Nagkakabayaran na sila. So talaga namang napakadiskarte ni Sisi. Ayan, tingnan mo, nang aalok po siya. Ayan, bibingka. Anyway, God bless you all, mga Lodi Waps. Bye for now.